Yo, para sa lahat ng tinutya sa di katahimikan, akala niyo mahina, tahimik lang ako, pero di ibig sabihin wala akong laban. Yo, tahimik ako, pero di ako bingi. Naririnig ko lahat ng sinasabi na para bang di ako may ambag, na sa buhay ko wala raw akong magagawa at pangarap. Hinayaan ko lang kayong magsalita habang ako tahimik na naglalakad sa madilim na kalsada. Hindi ko kailangang ipagyabang ang hakbang, kasi bawat galaw ko direkta sa pagtagumpay ang hantungan. Kayo ay maingay pero ako'y buo. Di ako umaasa sa palakpak ng mundo. Kahit ako'y simple lang, huwag niyo kong husgahan, dahil ang apoy ay hindi kailangang ihiyaw, ramdam. Tahimik lang, pero wag mo akong maliitin. Habang nagsasalita ka, ako'y gumuguhit ng daan sa dilim. Tahimik lang, pero di ako mahina. Ako ang bagyong dumarating nang walang pasabi bigla. Bigla. Tingin mo ba pag mahinhin ay mahina? Tingin mo ba pag di ako sumagot, wala na akong halaga? Di ako basag, di rin ako lapak. Ako yung tipong kapag dumanak, buong mundo'y gulat. Pinili kong manahimik kasi alam kong sayang kung sasagot ako sa ingay, baka ako rin ay matangay. Kaya pinili tumahimik, hindi dahil takot, kundi dahil ako'y disiplinado at palaban sa loob. Tama na ang husga, di mo alam ang nilalaban. Tahimik lang ako pero isip ko'y isang daang kaban ng ideya, plano at pangarap na mataas. Tahimik lang pero panalo sa lahat ng labas. Tahimik lang, pero wag mo akong maliitin. Habang nagsasalita ka, ako'y gumuguhit ng daan sa dilim. Tahimik lang, pero di ako mahina. Ako ang bagyong dumarating nang walang pasabi bigla. Bigla, oh. Di ko kailangan ng spotlight para makinang. Tahimik lang pero bawat hakbang ko'y mabangis at matapang. Habang busy ka sa chismis, ako'y busy magplano. Tahimik lang pero sa dulo ako ang magiging amo. Mga taong tulad nyo sanay manlait na walang basihan, pero sa bawat salita nyo ako'y lalong tumitibay, di nasasaktan. Lahat ng duda pinapatay sa gawa. Tahimik ako ngayon pero abangan mo kung paano ako sisikat bigla. Dati akong pinagtatawanan, sinabihan pang karaniwan, pero tingnan mo ngayon, mas malawak pa sa iyong kinalaman. Hindi ako sumigaw, pero ako ang narinig. Hindi ako nagpilit, pero ako ang pinilit niyong sundin. Tahimik lang ako pero ako'y rumesbak. Di ko kailangan ng ingay para tumatak. Sa dulo, tahimik ang tunay na malakas. Sa laban ng buhay, ako ang tunay na alas. Kaya wag mo husgahan ang tahimik, dahil minsan sa katahimikan naroon ang tunay na tapang. Tahimik lang ako, pero ako ang bagyong di mo kayang harangan. Tahimik lang, pero wag mo akong maliitin. Habang nagsasalita ka, ako'y gumuguhit ng daan sa dilim. Tahimik lang, pero di ako mahina. Ako ang bagyong dumarating nang walang pasabi bigla. Bigla.
Pero ako, gamit ang tahimik, dahil minsan sa katahimikan naroon ang tunay na tapang. Tahimik lang ako, pero ako ang bagyong di mo kayang harangan.